Santa Maria de Betania. Si Santa Maria ng Betania ay ang bunso sa tatlong magkakapatid na mula sa Betania na lubos na minamahal ni Kristo. Si Maria ay nakilala sa dalawang tagpo na nagbigay sa kanya ng ibang perspektibo. Una, ay siya ay naupo sa paanan ni Jesus habang nakikinig sa kanyang mga aral at ang pangalawa ay nang buhusan niya ng mamahaling pabango ang mga paa at ulo ni Kristo bilang paghahanda sa kamatayan ng Panginoon. Si Maria ng Betanya ay kinikilala bilang patron ng mga kontemplatibong orden dahil sa kanyang pakikinig kay Jesus. Ang imahe ni Santa Maria de Betanya ay nasa pangalaga ni na pamilya ng Yumaong Josefina Angeles ng Nayon ng Balubay. Santa Maria de Betania, ipanalangin mo kami. Santa Maria Jacobe, si Santa Maria Jacobe ay nanirahan sa Kapernaum na malapit sa Panginoong Heso Kristo. Isinama sa pangalan niya ang Jacobe bilang siya...